Seven Bank, ang partner mo sa Japan. Mula sa Seven Bank, gabay sa paggamit ng ATM para sa International Money Transfer. Ilagay ang ATM card. Pindutin ang globe na button. Piliin ang wikang Tagalog. Pindutin ang padala sa ibang bansa. Pagkatapos na basahin at kumpirmahin ang mga importanteng detalye at mga fees, i-enter ang PIN. Ilagay ang halaga ng ipapadala at ito ay kumpirmahin. Pumili ng receiver sa mga nakarehistrong pangalan at ang layunin ng padala. Kumpirmahin kung tama ang detalye ng padala. Kung hindi mo nais ang exchange rate, pindutin ang ikansela. Kung nais ipagpatuloy, pindutin ang ikumpirma. Pagkatapos na ito ay kumpirmahin, ang transaksyon ay tapos na. Ang resibo na may nakasulat na Money Transfer Control Number o MTCN ay kakailanganin sa pagtanggap ng padala. Kaya ito ay huwag kalimutan. Ang paraan sa pagtanggap ng padala. Sumadya sa pinakamalapit na Western Union. Dalhin lamang ng receiver ang kanyang valid ID at ang MTCN at ang iyong padala ay tanggap agad. Ang buhay sa Japan ay lalong giginhawa.